Alam nyo ba mga kabarya na historical ang mga lumabas ngayon na N G C o New Generation Coins sa kasaysayan ng Pilipinas? Ang iba pa nga dito ay tinagurian ng semi-hard to find o medyo mahirap ng hanapin. Pero ang importante dito sa mga kolektor ay ang kwento dahil darating ang panahon kundi man ngayon ay tataas ang mga ganitong barya. Ano-ano ba ang aking mga tinutukoy? Yan ang pagkukwentuhan natin. Kaya sit back and relax. At kung nagustuhan nyo ang kwento mamaya, huwag nyong kalimutan.
Back naman. Subscribe naman dyan.
Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Pamilyar ba kayo sa transition coins? Ito yung mga pagbabago ng anyo ng mga barya sa sukat, sa materials na ginamit at sa mga nakaimprenta dito. Dahil kung inyong natatandaan during Spanish period, ang mga ginagamit na barya ay gawa sa silver at gold. Gawa talaga sa mga precious materials. Pero noong U S Philippine era ay mga silver coins na lang ang mga ginagawa. Precious pa rin at ang lalaki ng sukat from nineteen oh three to nineteen oh six. At pagdating ng nineteen oh seven hanggang nineteen twelve, lumiit na ang sukat dahil during that time, nagmamahal na ang value ng silver. Ito yung mga tinatawag namin na U S P I o United States Philippine Island Coins. At sa mga taon naman ng mga nineteen forties, ito ay tinatawag na Commonwealth Coins. At eto na nga mga kabarya, noong taong nineteen fifty-eight, ito ang kauna-unahang pagkakataon na ang Central Bank of the Philippines ay naglabas ng first series of coins na tinatawag na English Series from nineteen fifty-eight to nineteen sixty-six. At ang transition dito mga kabarya ay ang materyales na ginamit sa barya. Dito na nag-umpisa ang mga copper nickel imbis na silver. At noong taon naman ng nineteen sixty-seven, dito naman lumabas ang Filipino Series. Dito nagsimula mga kabarya na ang ating mga bayani ay ang mga portrait na iyong makikita sa standard circulation coin from nineteen sixty-seven to nineteen seventy-four. At pagkatapos naman ng Filipino Series ay ang panahon na ang Pangulo ay si Ferdinand Marcos. Ito ay tinatawag na A B L Series o ang Bagong Lipunan Series. Ito ay ginawa taong nineteen seventy-five hanggang nineteen eighty-two. At from nineteen eighty-three to nineteen ninety ay lumabas naman ang Flora and Fauna Series. At ang pagkakaiba naman nito ay makikita sa likod ang ating mga pambansang halaman, puno, ibon, isda. Yan naman ang transition niyan. At noong taong nineteen ninety-one naman hanggang nineteen ninety-four ay pinaliit lamang ang mga sukat ng barya. Kaya nga ito ay tinawag na Improved Flora and Fauna Series. At ang susunod nating pagkukwentuhan mga kabarya, dito na mag-uumpisa ang sinasabi ko na historical sa mga nakaraang barya o mga series na ginawa dati. Dahil ang sumunod sa Improved and Fauna Series ay ang tinatawag na B S P series na hanggang sa kasalukuyan ay nagsisirculate pa. At ito ay ginawa sa taong nineteen ninety-five hanggang two thousand seventeen. At ito mga kabarya, ang pinakamahabang series sa kasaysayan ng mga barya sa Pilipinas. Sa ngayon, dito rin nagsimula ang bimetallic na barya dahil magkaiba ang kulay ng core sa outer ring na makikita sa sampung piso. At pagpasok naman ng taong two thousand seventeen hanggang sa kasalukuyan, dito na naganap ang kakaibang transition coin paglabas ng N G C o New Generation Coin. Eh papano naman mga kabarya? Simula Spanish period hanggang sa kasalukuyan na ating nadiscuss, eto lang B S P series at N G C series ang nagtagpo sa isang taon. Yan ay ang taong two thousand seventeen. Wala kayong makikitang ganito mga kabarya na magkaiba ang anyo na parehas ng taon. At ito ay makikita lang sa B S P series at N G C series. Kaya't ito ay magandang kolektahin habang may makikita ka pa. Dahil alam nyo mga kabarya, may mga N G C series na mahirap na ring hanapin o tinatawag na semi-hard to find. Ito ay ang taong two thousand seventeen na ten piso, one piso at twenty-five sentimo na wala ako. Magkaibang anyo sa parehong taon, taong two thousand seventeen. Pero hindi lang yan mga kabarya, may isa pang malupit na transition sa N G C. Ito ay ang taon naman na twenty twenty. Magkaparehas na mga nakasulat ang portrait at kung saan gawa ang barya. Pero ang pagkakaiba ay ang hugis dahil may hugis nonagonal at may hugis naman na bilog. Ito ay ang twenty twenty five piso, kaya talagang historical ang taong two thousand seventeen at ang taong two thousand twenty sa kasaysayan ng mga barya sa Pilipinas. At sa paglipas ng mahabang panahon, ito ay tiyak na pag-uusapan ng mga kolektor ng barya ang transition coin na naganap sa taong two thousand seventeen at two thousand twenty. At siya nga pala, mangolekta lang ng tama dahil ang sobrang pangongolekta ay ipinagbabawal din ng B S P. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.